Na kasama doon sa kwarto ang ng kung saan nakita yung patay na Paolo Tantoco, itong si Liza Araneta Marcos. Well, ang sabi po ni Liza Araneta Marcos, ang sabi po ni Ante Claire, ito daw po ay fake news. Well, kung fake news ito, Ante Claire, anong totoo? Ano bang fake news? Hindi naman po pwedeng ma-fake news na namatay ang Paolo Tantoco because of cocaine. Magandang araw sa inyong lahat, ha? Well, alam niyo naman po, wala pong bisita ngayong araw si VP Sara, pero inaasahan natin na isa na namang miyembro ng pamilya ang dadalaw. Ang duda ko po, ito ay si Kitty at saka si Ma'am Honeylet, no, ang dadalaw, pero mukhang si Kitty po kasi alam ko bakasyon na si Kitty sa kanya eskwelahan, no? At mamaya po, wala po ako dun sa Duterte Street, so hindi natin na makakapanayan si Kitty, pero bukas po naroon ako, no? Meron lang po ako importanteng pakay ngayong araw, kaya lalabas muna tayo sandali ng The Hague, no? Pero bago tayo lumabas, at kami po ay aalis ng mga 12:30 at ngayon po ay parang alas 12 na, eh kinakailangan naman nating pag-usapan ang naging reaksyon ng palasyo doon sa lumabas na ulat na ang kinamatay ni Paolo Tantoco ay isang cocaine overdose at yung lumabas na police report na isinapubliko ng respetadong komentarista na si Bobby Tiglao na kasama doon sa kwarto ang ng kung saan nakita yung patay na Paolo Tantoco, itong si Liza Araneta Marcos. Well, ang sabi po ni Liza Araneta Marcos, ang sabi po ni Ante Claire, ito daw po ay fake news. Well, kung fake news ito, Ante Claire, anong totoo? Ano bang fake news? Hindi naman po pwedeng ma-fake news na namatay ang Paolo Tantoco because of cocaine overdose, no? Yan ang po ay mother of science. So siguro ang dinidispute niya, yung lumabas sa police report na sang-ayon sa investigasyon ng Beverly Hills Police, ay kasama sa kwarto na namatay itong si Liza Araneta Marcos, no? At may tatlo kasing mga personalidad na pinangalanan na naroon sa kwarto na yon, no? At kasama na dyan si Liza Araneta Marcos, kasama na dyan yung asawa at may isa pang tao na hindi ko maalala kung ano yung pangalan, no? So ngayon, ang tanong natin kay Auntie Claire, siguro hindi naman fake news yung pagkamatay sa overdose, hindi rin fake news na kasama sa Amerika itong si Liza Araneta Marcos itong si Paolo Tantoco, na sila ay kasama sa isang delegasyon lamang, no? At ito nga ay nag-attend sila ng Manila Film Festival, no, dyan sa Los Angeles. At hindi naman ibig sabihin na pala porke kasama-kasama nila International Film Festival ay meron ka ng pananagutan. Wala naman po siguro. Kaya lang, ang importante is, nandun ba siya sa kwarto kung saan namatay na nakakuha ng mga pinaghinalaang cocaine, yung mga kinakaukulan, at brother, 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 at sorry ho, may tumawag sa akin kaya sinabi ko I will call in 20 minutes. At ang importante dyan is, fake news ba yung nandoon siya mismo sa kwarto kung saan namatay itong si Tantoco, at fake news ba na may mga ibang testigo na nagsabi na di umano ha, na ang First Lady ay may kinalaman doon sa pagpigil ng pagtawag ng tulong at naging dahilan kung bakit nga nabawian ng buhay itong si Paolo Tantoco. Dangerous endangerment o di naman kaya parang criminal negligence yung nangyari, no, dahil nga pinigilan yung pagkuha ng tulong. Sandali lang ho, may tumatawag eh. Brother, can I call you in 20 minutes? I'm just in a call right now. Call you 20 minutes. Okay, thank you. So anyway, so yun, sinabi ko nang tatawag lang ako in 20 minutes. O, importante yung tawag na yan. Anyway, so Madam Claire, Ante Claire, kung yan ay fake news, anong katotohanan? Kung ang sinasabi mo na police report na isiniwalat ni Bobby Tiglao na respetado ng marami ay fake news, nasaan ang totoong police report? Hindi naman po pwedeng sasabihin mong fake news and yet wala kang dinadalang pruweba kung anong katunayan. Otherwise, i-dismiss mo lang yan na wala kang basihan. Eh samantalang ang isang periodista, eh, itinaya niya yung kanyang kredibilidad bilang isang mamamahayag at saka siyempre, yan naman po ay public documents na po pwede nating paniwalaan dahil yan naman po ay hindi pribadong mga dokumento na ini-issue na kung sino-sino lamang. Pangalawa po, sa Amerika naman po ay napakadali kumuha ng mga dokumento kasi meron silang freedom of information na nung panahon ni Tatay Digong ay talagang nag-issue siya ng executive order na para sa ehekutibo ay talagang merong karapatan ng mamamayan na makakalap ng impormasyon sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa buhay ng mga ordinaryong mamamayan. No? So pwede naman po niyang ma-FOI kung totoo yung police report na yan.
Pero dapat sana, dahil ikaw naman ay gobyerno, meron ka namang Philippine Embassy dyan sa Washington DC, meron ka namang konsulado dyan sa Los Angeles, eh sana kumuha ka na ng certificate na yung police report na isiniwalat ni Bobby Tiglao ay fake news or altered. Napakadali mo naman kumuha ng ganyan. Now, kung sasabihin na natin na gaya ng sinasabi mo na walang pangalan doon si Liza Araneta Marcos, kinakailangan malaman pa rin ng tao nasaan siya nung gabi na nangyari ang pagkamatay ni Paolo Tantoco. O alam natin, kumakalat na sa internet, na yung gabing yon magkakasama sila ni Paolo Tantoco. In fact, may kumakalat na larawan na video sa internet na magkatabi sila nang sila'y naghuling hapunan. O, di mo? Nagkaroon pa ng last supper si Paolo Tantoco na ang katabi niya ay si Liza Araneta Marcos, no? At meron din mga video na nagpapakita na sasayaw-sayaw sila. Actually, nagulat ako, ang dami kong kakilala dun sa <laughs> nakasama ni Lam, no? Kasama ng isang kongresista na nung panahon na tumatakbo pa rin ng kongreso, eh kamuntik na akong mabaril dun sa kanyang probinsya, no? So, anong katotohanan? At sa dami naman ng access na impormasyon ng iyong opisina, sana kung ikay nagsasabi na fake news, eh linabas mo kung ano ang katotohanan. O, eh kung meron naman tayong police report na nagsasabi na wala naman doon sa kwartong iyon ang Liza Araneta Marcos, eh sana linabas mo na yung police report na yan. Now, isa pang karagdagang katanungan kasi hindi naman natin mahihiwalay itong bisita ni Liza Araneta Marcos, ni Marcos Jr. sa Washington DC at yung desisyon na hindi sumama si Liza Araneta Marcos. Sa tingin ko, ito yung one rare moment na isang working visit na hindi sumama ang Liza Araneta Marcos, di ba? Kaya presidente. Bakit? May kinalaman ba itong LA insidente neto at yung police investigation na tungkol dito dun sa hindi pagsama ni Liza Araneta Marcos? Siyempre, kung siya ay sasama, eh, alam mo, kung ito naman ay official visit at kasama niya si Bongbong Marcos, hindi gaya nung LA incident na hindi kasama si Presidente, itong pagpunta sa Amerika is official at saka yung immunity ni Marcos, eh, sakop din ang pagkatao ni First Lady. Pero hindi na siya sumama. Bakit kaya? At siyempre, maraming nag-iisip na siguro may kinalaman nga ito dito sa Tantoco incident. Kasi kapag may iiwasan, eh siyempre, iiwasan mo na yung lugar na yan, no, para wala nang pag-usapan. Kasi kakaiba na hindi siya sumama. Alam naman natin lahat ng working visits, lahat ng state visits, sumasama si First Lady. Ang feeling ko nga kasi siya yung coach ni Marcos Jr. kung anong gagawin niya kapag kasama na niya yung mga iba't ibang leader ng daigdig. O ba't hindi siya ngayon kasama?
Well, ang isa pang nakapagtataka is ang timing ng lahat. Ako'y naguguluhan. Lumabas yung coroner's report, lumabas yung balita na pinapupunta ng Amerika ni Trump si BBM. Alam niyo itong invitation na ito, nagulat ako ha. Kasi inaayos yung mga working visit na yan, matagal yung ayusan. At normally, kapag nag-imbita ang Amerika, ipaparating sa DFA at paplantsahin ng DFA at ng State Department yung detalye, pero ito ura-urada. Para bagang sinamon itong si PBBM ni Trump. At dahil ito namang si PBBM atat na atat na magkaroon ng picture kasama si Trump para sabihin suportado siya ni Trump, eh talagang tinanggap kaagad, no? Pero sa katunayan, sa diplomasya, eh talagang pinaghahandaan po yung mga bisita na yan. So hindi ko alam ngayon kung yung pagtawag talaga namang pagsamon. Ang nangyari dyan, samon. Parang pinapunta siya, samon, at ura-urada kang pupunta. Kasi tignan nyo ha, magse-State of the Nation address, aalis ang presidente ng 20 ng Hulyo. Babalik ng 22. Eh di ba 24 na ang SONA? Nagpa-practice pa yan eh. Eh kung nagpa-practice na nga siya, pumapalpak pa siya, eh ngayon pa kaya na hindi siya magpa-practice at santo-santo pa siya dahil nga siya ay lilipad, no? Magsosona na. So alam natin na hindi talaga pinaghandaan itong pagpapatawag sa kanya sa Amerika. It was more of summon. So ngayon, pag pinagtagni-tagni natin yan, at saka yung deklarasyon ni Rubio na talagang hindi tayo iiwanan, ano ang nakikita nating larawan? Unang-una, dawit ang First Lady sa isang pagkamatay. Pangalawa, ang Amerika kinakailangan ng Pilipinas para maging unsinkable warship ng Amerika sa laban nito sa China, bagamat sa tingin ko, ito ay hindi magiging pangunahing agenda ng Trump administration kasi siya ay America first. Mas unahin muna niya yung tariff war kaysa yung actual na gera. No? Pangatlo, nangangailangan ng suporta sa PBBM dahil napakababa ng kanyang acceptance and approval and trust sa rating sa Pilipinas at gagawin niyang lahat para makakuha itong PR moment na kasama si Trump na nagbibigay ng suporta sa kanya. At number four, siyempre, inarian yung kagustuhan ng administrasyon na kung dawit talaga si Liza Araneta Marcos dyan sa LA, eh mawala yung insidente na yan. So pag pinagtugma-tugma mo yan, hindi mo maikakaila na parang related ang lahat. At anong basa ko dito? Unang-una, yung ura-uradang pag-iimbita, hindi yan dahil gusto nila magpakita ng support kay Marcos Jr. Sa tingin ko, kaya yan ura-uradang pinapunta na Washington DC, alam mo naman ugali ni Trump yan, wala yan paligoy-ligoy. Yan ay para sermonan itong Marcos Jr.
Na kung ikaw gusto mo maging kaalyado namin, eh mag-igi-igi ka sa buhay mo. Una-una, bakit mo pinakulong yung kaibigan ko na si Duterte? Dahil lang sa kanyang war on drugs. And yet, ang iyong sariling misis ay madadawit sa isang drug incident dito sa bansa ko sa LA. Hindi ba na parang tugma na may posibilidad na kaya pinatawag ni Trump si Marcos at sinamon yan eh. Para bang katulong si Marcos na sinamon, pinapunta, ura-urada naman, binitawan ng lahat at pumunta. Mantakin mo. Yung paghahanda sa SONA, isinintabi para pumunta dahil pinapunta siya. So para talaga siyang alipin. O, eh ba't siya pinatawag? Hindi naman siguro para purihin, kundi para sitahin. Hoy, Marcos Jr., napakahirap mong kampihan dahil pati ang misis mo nadadawit sa droga. At dahil dawit sa droga ang misis mo, siguro alam na rin ng mga Amerikano kung hindi yung realidad, yung chismis, na baka pati itong si Marcos Jr. dawit sa droga. Parang walang pagkakaiba yan dun sa chismis na itong si Zelensky ng Ukraine eh gumagamit din ng droga. Di ba? Narinig niyo yung chismis na dalawang head of state ang gumagamit ng droga. Chismis. Pero as far as Trump is concerned, tignan niyo kung paanong tratuhin ni Trump si Zelensky, na isang kaalyado talaga ng Amerika. Halos wala siyang respeto kay Zelensky. Binabastos. Bakit? Kasi nga ang tingin ni Trump, siya ay druggie. So, dapat bang pangbayabang ngayon itong Marcos Jr., itong pagsasamon sa kanya, pagtatawag sa kanya at pag-aalis niyang ura-urada papunta ng Amerika? Hindi. Dahil ang tingin ko, sosoplahin siya. Dahil mukhang alam na ni Tatay Trump na siya ay gumagamit ng pinagbabawal ng gamot at ngayon, binigyan pa niya ng headache, ng sakit sa ulo ang mga Amerikano dahil dito sa pagkadawit ni Liza Araneta sa pagkamatay ni Tantoco. Now, anong implikasyon nito sa national security? Well, siyempre, ang gusto ng Amerika ay talagang tuluyan magsunod-sunuran si Marcos Jr. So, ang duda ko, sosoplahin niya yan, gaya ng sinopla niya si Zelensky, para makuha ang lahat ng gusto niya sa Pilipinas. Anong gusto niya? Eh pumayag ka na na mas maraming EDCA site. Pumayag ka na na lahat ng base militar pwede na namin gamitin. O, di ba? At dahil tayo naman ay meron tayong nickel, no? Pumayag ka na, kukunin din namin yung mga rare earth minerals mo. Huwag mo nang ipadala sa China. Hindi po malayong mangyari yan. Kasi nga, desperado naman ang Marcos Jr. na makuha ang suporta ng mga Amerikano.
Di ba? So kinakailangan talaga maging critical tayo sa pag-iisip at tinatagni-tagni natin ang mga pangyayari. So anong sinasabi ko? Ang sinasabi ko, unang-una, yung pag-release ng report na yan na nadadawit si Liza Araneta Marcos, may kinalaman po yan sa pagtawag ni Trump kay Marcos na ura-urada. Na ang mensahe ay, magtino ka dahil nahihirapan akong suportahan ka, napakahirap mong suportahin dahil nga lumalabas na kayong dalawang mag-asawa ay adik. At dahil ang Marcos Jr. naman ay atat na atat, makuha ang suporta ni Trump, ang gagawin naman ni Trump para suportahan kita, maski napakahirap mong suportahan, kukunin ko ngayon ang lahat na kailangan ko sa Pilipinas, baka itaga nyo sa bato, magkakaroon ba tayo ng mas maraming EDCA site at baka magkaroon ng ibang destinasyon ngayon, yung nickel at iba pang rare earth metals na in-export natin sa China, baka yan ngayon ay papunta na sa Amerika. So,